Kung isa ka sa nag-iisip kung ano ang maganda at swerteng halaman na dapat ilagay sa entrance ng gate ng iyong bahay, para sa iyo ang video na ito. Pag-uusapan natin sa video na ito ang mga halaman na perpektong ilagay sa entrance gate ng bahay at bakit nga ba ang mga halamang ito ang dapat mong piliing ilagay. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Narito ang mga halaman na pwede mong ilagay sa gilid ng iyong gate o entrance ng iyong bahay na maaaring itinuturing ng iba na swerte para sa karangyaan, kalusugan at iba pa. Santan. Ang santan ay isang magandang pagpipilian para sa entrance ng bahay. Kilala ito sa kanyang makulay na mga bulaklak at kakayahang umangkop sa iba't ibang klima. Kung magtatanim ka ng santan sa entrance ng iyong bahay, magbibigay ito ng kaaya-ayang itsura dahil sa mga bulaklak nito. Sa ilang kultura, ang santan ay simbolo ng good luck at prosperity. May iba't ibang kulay ang bulaklak ng variety ng halamang ito. Ilan nga dito ay kulay pula, kulay dilaw, at kulay puti. Palm tree o palmera. Ang palm tree ay napaka-attractive at kapaki-pakinabang dahil sa mga katangian nito. Nagbibigay ito ng positibo, tropical, at natural na aura saan man itong lokasyon ilagay. Ngunit mainam na ilagay ito sa mga lugar na makakakuha ito ng sapat na sikat ng araw kagaya ng harapan ng bahay, gate o entrance ng bahay. Kabilang sa mga variety ng palm tree na tiyak na magugustuhan mo ay ang lipstick palm, na kilala sa pagkakaroon ng matingkad na kulay pula at minsan naman ay orange na crown shaft o tangkay ng mga dahon. Nariyan din ang Areca palm, Ruffled Fan palm at ang Majestic palm. Snake plant. Ang snake plant ay isa sa mga excellent choice sa entrance o gate ng bahay. Unang-una, ang halamang ito ay hindi maselan. Kaya nitong mabuhay nang hindi gaanong binibigyan ng atensyon. Kaya nitong itolerate ang low light conditions at ang paiba-ibang temperatura. Kaya naman, ang pagtatanim nito sa entrance gate ng bahay ay nakadaragdag ng greenery touch, nag-i-improve ng hangin, at isang magandang pang-welcome sa lahat ng papasok sa entrance ng iyong bahay na maaring magbigay ng maaliwalas na pakiramdam.
Birds of Paradise. Kilala ang halaman na ito dahil sa kaakit-akit na mga dahon at kakaibang bulaklak nito. Ito ay napakapopular na houseplant kaya naman hindi nakapagtataka na hindi ito mawawala na halaman sa mga mahilig sa halaman. Pinangalanan ang halamang ito dahil sa pagkakahawig nito sa mga lumilipad na ibon sa kagubatan na kilala bilang Birds of Paradise. Mainam itong ilagay sa entrance o gilid ng gate ng bahay dahil lumilikha ito ng tropical na ambience, lalo na kapag ito ay lumago at namulaklak. Croton. Ang pangalan ng halamang ito ay Croton variegatum at tinatawag din itong San Francisco plant. Kilala ang halamang ito sa pagkakaroon ng makulay na mga dahon na nagbabago ang kulay habang tumatagal. Kadalasang makikita na kulay sa mga dahon nito ay dark green, dilaw, pula at orange na mga batik-batik o animoy abstract na pininta. Ito ay native sa Malaysia, India, Pacific Island at Northern Australia. Mainam itong ilagay sa entrance o gate ng bahay dahil sa makulay nitong mga dahon na kaakit-akit pagmasdan. Hydrangea. Ang hydrangea ay isang magandang halaman na kilala sa malalaki at makulay na bulaklak nito. Mainam itong itanim sa entrance ng bahay dahil sa magbibigay ito ng positibong vibes sa sinumang makakita sa mga magagandang bulaklak nito. Siguraduhin lamang na angkop ang klima sa lugar kung saan ito itatanim. Mainam kung itatanim ito sa malalamig na lugar. Kailangan din ito ng sapat na espasyo upang lumaki ito at mamulaklak. Ilan pa sa mga magagandang halaman na maaring ilagay sa gilid ng gate o entrance ay ang coleus o mayana, bamboo, bougainvillea, rose plant, at iba pang namumulaklak na mga halaman. Ang mga halaman sa entrance ng ating bahay ay malaking bagay upang ma-improve ang aesthetic na ganda nito. Nakakatulong pa ito upang ma-improve ang ating mood at mawala ang stress na ating pinapasan sa pang-araw-araw nating buhay. Sa simpleng pagmamasid o pakikipag-interact natin sa mga ito, binabago nito ang ating utak para maging kalmado at magkaroon ng focus. Kaya naman, mainam na magkaroon ng mga halaman katulad ng aming binanggit sa unahan ng video na ito.
Ikaw ba, ka-urban? Mayroon ka na ba ng mga halamang binanggit namin sa video na ito? Alin ang wala ka pa o pinakagusto mo sa mga ito? Ibahagi ang iyong opinion tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Sana ay may bagong kaalaman ka na nalaman sa video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-share ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito.